Magandang hapon po. Alam niyo ba mga tagapagbalita, sana kung kayo magbabalita, wala na yung pa eko-eko pa, hindi yung sasabayan niyo ng inom, kung ano-ano yung ginagawa niyo, kung saan-saan kayo tumitingin. Alam niyo ba na napakapangit ng ganung pagbabalita? Kung kayo magbabalita, yung totoo, totoo sa inyong mga sasabihin, sa inyong mga gagawin, sa inyong mga bibigkasin, hindi yung parang kayo eh, may tinitingnan sa kabila, parang nag-iisip pa kayo ng gagawin.
Hindi ka panipaniwala.
Hindi pa kapanipaniwala. At parang nakakaasar sa mga nanonood, sa mga nakikinig sa mga Facebook na ganyan. Kung kayo magbabalita, yung kaakit-akit na talagang kayo magagalit kung nakagagalit, kung nakatutuwa naman, kayo matutuwa. Di ba? Salamat po.
Eh, paano yung pabakla-bakla?
Kagaya po ng pabakla-bakla. Eh, mano po, eh, huwag na kayo magsasalita. May ganun-ganun pa. Oh, di ba?
May padila-dila pa.
Uh, may padila. Ah, may paganyan-ganyan pa kayo. Ay naku po, sa totoo lang, huwag na kayo magpapakita sa Facebook at magpapakita sa madlang people ng mga ganong sitwasyon ng mga mukha. Hindi yung magbabalita kayo, kayong mga taga-U P, kayong mga, tapos gaganyan-ganyan ang mga mata nyo. Hindi ganon. Kinakailangan idiretso nyo yung pan, pan, pananalita nyo, yung pagtingin nyo, yung pagsasalita nyo ng maayos, at yung inyong mata na hindi yung kung saan-saan tumitingin, na parang iniisip nyo pa yung sasabihin. Nasaan nyo ba hinuhugot yung sinasabi nyo? Parang kinukuha nyo sa tae, parang kinukuha nyo sa puwet, parang kinukuha nyo sa hukay. Ilagay nyo sa isip, wala sa isip nyo yung ginagawa nyo. Pagka gano'n ang itsura nyo.
Hmm, anong gagawin niyo? Pagpapapaluin niyo sila?
Ay nako, kung nalalapitan ko kayo, at kung kayo, at kung kayo maaabot ko lang, ay sasabihin ko sa iyo, umalis ka na nga dyan at nakakahiya ka lang sa madlang people.
Magsidapa kayo!
Di ba? Di ba?